Uy, aso, aso, aso! What the? Yun, linis oh, sarap. Konting banking, banking. Ah, sarap, sarap, sarap ng hangin. Yeah, magandang umaga, dito nga pala ako ngayon sa Marilaque. Yun, siyempre, tanggal ano tayo ngayon. Tanggal kating ng ating kamay. So, unwind, unwind lang siyempre. So, konting short ride lang bago matapos ang taon. Dito tayo sa Marilaque. Matagal-tagal na rin naman hindi nakakapunta at nakaka-ano rito, nakabiyahe. So, inaasahan ko kasi dapat may fog eh, kaso walang fog. So, sorry. Better luck next time. Woohoo! Sarap! Ah, sarap! Sarap! Sarap ng hangin. Ito nga pala yung ginamit ko, yung ano, ito ang gagamitin kong video sa araw na to para at least ano, stable yung kuha, hindi magalaw-galaw yung leeg-leeg ganun. Yan, kaya ito yung gagamitin kong video. So yan, no? Sarap oh. So let's go. Maganda yung solo lang eh. Gusto ko ako lang. So ngayon yung December, ano ba yun? December 14, 2024. So ano lang, really really quick ride lang dito sa Marilaque. At saka konting photo ops lang, photo ops.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ang baho, putik. May tae. Yun, linis oh, sarap. Konting banking banking, kahit hindi naman mukhang banking banking. Ay, aso, aso, aso.
Walang fog eh, sayang. Iba naman yan. I'm very very disappointed. Inagahan ko pa naman yung alis tapos walang ano, walang fog. Fogging ina naman oh. Solo ride si kuya oh. Parang ako, solo ride. Solo ride lang tayo. Ay shit. Akala ko mabibitin ako. Uhu. Ayun na, walang fog. Dapat may fog dito eh. Wala, di natin naabutan. Sad. Walang fog eh. Yun nga lang yung inakyat ko rito eh, para kahit pa paano. Lumilipad na naman ang isip ko. Parang it feels like eh. It feels like a heaven. Kaso walang fog ngayon. Siguro ano ngayon? Hindi uulan. Pero ano, maano naman yung ulap ah. Uy, aso, aso, aso! What the? Pusang ina!
Portuguese na?
Yun, nakakatakot sa ganito, no? Pag hindi ka talaga alerto, nabangga mo na yon. Oh no!
Oh no!
No, kaya kalmado lang, kalmadong biyahe lang tayo, syempre. Yung chill ride lang, chill ride.